Naglabas si Rayo ng tusong ngiti ng idagdag nito. Nakakuha ang boss ng kwalifikasyon para sa patakaran ng time attack na nagbigay sa kanya ng napakalaking bonus na isandaang libong ginto para sa pagpatay dito sa loob ng sampung segundo. Hindi niya mapigilang tumawa ng tahimik sa screen na naaalala ang kanyang dating pinakamabilis na oras na apatnapu't tatlong segundo. At iyon ay nagbigay lamang sa kanya ng mga dalawampu't tatlong libong ginto. Ngayon, higit pa sa apat na beses na ang kanyang nakuha. Ang galing nito. Sa ganitong dami ng ginto sa kanyang bulsa, kayang-kaya niyang i-unlock ang ilang bagong kasanayan ng mas maaga. Pagkatapos, naglabas ang sistema ng isang bagay na talagang nagulat sa kanya. Nakapag-set siya ng world record at ang kanyang pangalan ay opisyal ng nakasulat sa Akashic Record. Bukod pa rito, binigyan siya ng natatanging item na kanyang pinili. Sa tingin niya, napaka-rare nito. Ang mga natatanging item ay hindi pa available hanggang sa mga round sampu o labing isa. Sa tunay na kasabikan, binuksan niya ang coupon screen at sinuri ang listahan. Mga sandata, kalasag, helmet, armor, bota, guantes, kwintas, singsing. Madaling piliin. Wala na siyang kailangan pang ibang sandata kundi ang kanyang minamahal na Black Scythe. Agad siyang pumili ng helmet ng walang pag-aalinlangan. Sa likod niya si Junseo, ang nag-iisang natirang manlalaro na may maikling buhok na nanood sa buong laban, ay nakatayo roon, naguguluhan at halos umiiyak. Hindi maiproseso ng kanyang isipan kung paano nawasak ng halimaw na ito ang mataas na orc, ang parehong nilalang na pumatay sa kanyang koponan na parang mga insekto sa isang kisap mata. Hindi man lang nagpawis si Black Scythe. Tumaas ang dibdib ni Junyag. Gusto niyang magsalita upang kahit papaano ay magpasalamat. Ngunit sa sandaling tumingin si Black Scythe sa kanya ng malamig na tingin, natigilan si Jun, tuyo ang bibig, at walang nasabi. Sandaling tumingin si Rayo sa kanya. Pagkatapos ay simpleng lumingon at umalis. Iniwan si Jun na puno ng pagsisisi dahil hindi man lang siya nakapagsalita ng kahit isang salita ng pasasalamat. Ang eksena ay lumipat kay Sheila na nakatingin sa mga manlalarong tao mula sa itaas na may ngiti, palakpak sa kanyang mga kamay ng may drama. Maganda ang kanyang mood habang nagtatanong kung natapos na ng lahat ang kanilang misyon. Ang kanyang mga mata ay naglakbay sa larangan, napansin ang dami ng mga bangkay na nagkalat sa lupa. Dose-dose ng tao ang patay kahit na may tatlong daang orc lamang. Talagang nakakatawa ito para sa kanya. Mga kaawa-awang unggoy, naisip niya, halos hindi makalakad ngunit nangangarap na tumakbo. Pagkatapos ay inanunsyo ni Sheila ang mga resulta.
Si Black Scythe, ngayon ay level forty, ay nasa unang pwesto para sa ikalimang round, natapos ang misyon sa eksaktong isang oras. Sumunod ang mga susunod na ranggo. Si Stupid sa pangalawa at Heavenly Demon sa pangatlo. Iyon ang pambansang ranggo. Sa kanilang zone leaderboard, si Black Scythe ang nasa unang pwesto, si Jury sa pangalawa, at sa pangatlo, well, no pain, no gay. Kahit ang ibang mga manlalaro ay nakatingin sa kanyang mga stats na may hindi makapaniwalang mukha. Level forty, tatlong daang orc sa isang oras. Paano nangyari iyon? Si Ryu ay huminga ng malalim, nagmumura kay Sheila na bilisan ang lahat at ibigay ang kanyang gantimpala upang makaalis na siya rito. Pinuri siya ng sistema para sa pagiging hash one sa kanyang zone at ipinaalam na siya ay nakakuha ng intermediate epic necklace ng kanyang pinili at isang espesyal na loot box. Pagkatapos ay pinaalala sa kanya na siya ay nasa unang pwesto sa lahat ng limang sunod-sunod na round, isang halos imposibleng tagumpay, at iginawad sa kanya ang pinakahihintay na titulo, ang isa na nangunguna sa lahat. Iyon ay talagang nagpasaya sa kanya. Kasama nito ang bonus na isa't kalahati na dagdag sa karanasan, one point five x experience gain sa susunod na round, na eksaktong kailangan niya upang patuloy na palakasin ang kanyang kalamangan. Binuksan niya ang kanyang necklace loot box. Sunod, ipinakita sa kanya ang tatlong pagpipilian: Necklace of Strength, Skeleton Knight Necklace, at Necklace of Jawa. Karamihan sa mga tao ay pipili ng Strength o Skeleton Knight, ngunit alam ni Ryu ang mas mabuti. Pinili niya ang Necklace of Jawa na nagbibigay ng tatlumpu't limang porsyento na resistensya sa abnormal status effects, isang detalye na madalas na nalalampasan ng karamihan, ngunit makakatulong ito sa kanya sa mga susunod na round kapag pumasok ang pagyeyelo at pagkapudpod. Ang katotohanan na ito ay magiging napakabihira sa mga susunod na round ay dagdag na benepisyo. Sa wakas, kinuha ni Ryu ang kanyang gantimpala sa unang pwesto. Tulad ng dati, ang mga pagpipilian ay triple experience buff, anim na libong ginto o impormasyon tungkol sa susunod na round. Hindi niya kailangan ng spoilers at ang anim na libong ginto ay wala ng halaga sa kanya. Dumiretso siya sa triple experience buff. Matapos iyon, muling pumalakpak si Sheila upang makuha ang atensyon ng lahat, inihayag ang kanyang paboritong bahagi ng round, ang culling. Mula sa lahat ng mga manlalaro na nakatapos ng pangunahing misyon, isang libo limang daan at walumput lima sa kabuuan, tanging isang libo dalawang daan at labindalawa lamang ang makakapasa. Ang lahat ng nasa ilalim ng cut-off ay nagsimulang sumigaw at humingi ng awa habang nagsimula ang proseso ng pagbura. Ang mga hindi pinalad ay bumagsak sa kanilang mga tuhod, kumakapit sa lupa, umiiyak para sa awa.
Si Sheila ay nakasandal sa hangin, tinatamasa ang bawat segundo, bumubulong sa kanyang sarili kung gaano kaawa-awa ang mga tao. Kahit ang mga uod ay may higit na dignidad kaysa dito. Sa kabilang banda, si Ryu ay simpleng ngumiti ng madilim kay Sheila, ang kanyang boses ay mababa at puno ng tahimik na kumpiyansa habang sinasabi sa kanyang sarili na isang araw ay ipapabig niya ang lahat ng mga anghel para sa kanilang buhay. At kapag sa wakas ay pinatay niya ang mga ito, gagawin niya ito ng may pagmamahal. Ang pag-iisip na iyon ay nagpalalim pa sa kanyang ngiti nang makita ni Sheila ang kanyang pangalan sa itaas ng board. Ngumiti rin siya, na tila nasisiyahan hanggang sa mahuli ng kanyang mga mata ang pangalawang linya ng ulat at siya ay natigilan sa gulat. Sa isang mapaglarong tawa, inanunsyo niya na hindi nakakagulat, walang ibang nakatapos ng side quest maliban kay Black Scythe. Ang kanyang mga labi ay umikot habang bumubulong siya na ito ang dahilan kung bakit hindi lamang siya numero uno sa zone, kundi numero uno sa buong bansa. Si Ryu ay hindi man lang kumilos, tinitigan lamang niya siya ng tuwid, nakatingin sa tinatawag na anghel at sumagot lamang ng malamig, tiwala na tingin ng kamatayan. Ibinalik ni Sheila ang tingin sa loob ng isang sandali bago bumigay sa kanyang pirma na mapanlikhang ngiti. Iniiwasan siya na parang pusa. Pinapahirapan ang daga at umuungol na makikita niya siya sa susunod na round at talagang hindi siya makapaghintay na makita kung ano ang kanyang magagawa sa susunod. Ang eksena ay lumipat pabalik sa totoong mundo kung saan natagpuan natin si Ryu na nagpapahinga ng kanyang mga braso ng walang pag-aalinlangan. Sa wakas ay nararamdaman ang bigat ng round na bumagsak sa kanya. Nakatayo siya sa mesa ng pagkain. Kinokolekta ang mga walang laman na kagamitan matapos ang kanyang hapunan. May bahagyang hangin ng kalmadong kasiyahan sa paligid niya sa kabila ng bahagyang mga bag sa ilalim ng kanyang mga mata. Matapos punasan ang kanyang mga kamay at huminga ng malalim, sinabi niya na ngayon, dahil puno na ang kanyang tiyan at tapos na ang laban, oras na upang i-upgrade ang kanyang sandata. Sa pag-activate ng kanyang combination skill, inilatag niya ang kanyang minamahal na Black Scythe sa gitna ng workbench at sinimulang palibutan ito ng lahat ng mga bihirang materyales na kanyang nakolekta. Isa-isa silang nag-click sa lugar, ang mga misteryosong bihirang drop. Ang itim na diamante na kinuha niya mula kay Yang Ming, dalawang round na ang nakalipas, kahit na ilang natirang piraso na itinago niya para sa pagkakataon. Pagkatapos ay pinindot niya ang combine button. Nagningning ang sistema habang ang Black Scythe ay kumikislap at nagbabago. Sa wakas ay nagtransform sa isang talim na tila hinulma mula sa kalangitan ng gabi mismo, isang purong itim na Death Scythe. Agad na ipinaalam ng sistema sa kanya. Ang base damage ay tumaas sa tatlong daan. Lahat ng stat points ay tumaas ng sampung porsyento.
Lahat ng skill damage ay tumaas ng sampung porsyento. Sa bawat aspeto, ito ay isang game changer. Tinitigan ni Ryu ang bagong sandata at ngumiti ng mababa sa kanyang sarili bago sumabog sa halos masiglang tawa, ang tunog ay umuulit sa buong silid. Sino man ang nanonood ay maaaring isipin na siya ay tuluyan ng nabaliw. Kahit ang kanyang nakababatang kapatid ay nagbigay sa kanya ng nag-aalangan na sulyap, nagtataka kung nawala na ba ang isip ng kanyang kuya. Ngunit hindi pa tapos si Ryu. Marami pa siyang ginto at balak niyang gastusin ito ng matalino. Una, pinili niya ang surrounding awareness na sa esensya ay isang buhay na minimap upang mag-scout sa kanyang kapaligiran. Pagkatapos noon, idinagdag niya ang dynamic vision na nagpatalas sa kanyang paningin hanggang sa kayang abutin ang malalayong distansya. Sumunod ang basic resistance na nagbibigay sa kanya ng kalamangan laban sa mga abnormal na status effect sa susunod na round. At panghuli, hand-to-eye coordination na nagpapataas ng kanyang pangkalahatang accuracy ng twenty percent. Sa kabila nito, may natira pa rin siyang fourteen thousand gold kaya't napagpasiyahan niyang itabi na muna iyon. Wala namang saysay na gastusin ito sa mga walang kwentang gamit. Nasiyahan sa kanyang bagong mga kasanayan, binuksan ni Ryu ang kanyang status window at tiningnan ang mga numero. Bumalik na ang kanyang stats sa mga karaniwang halaga. Strength one hundred six, Intelligence one hundred fifty, Agility one hundred thirty-six, Luck one hundred six. Alam naman niyang muling tataas ang mga iyon kapag inactivate niya ang Night of Death at Ruin of Slaughter. Sa pinagsamang epekto ng mga iyon, madali niyang maaabot muli ang lampas three hundred na range, kaya wala siyang dapat ipangamba. Tumango siya sa sarili at mahina niyang sinabi, oras na para sa susunod na yugto ng kanyang plano. At ang susunod na yugtong iyon ay nangangailangan ng tulong ni Yang Ming. Napangiti siya nang maalala ang pangalan, ngunit agad din siyang natigilan nang mapagtanto niyang hindi pa niya nasisiguro kung buhay pa ito. Binuksan niya ang kanyang tracking skill at sinuri. Buhay pa, ngunit mahina na. Lalong lumalim ang ngiti ni Ryu. Magaling! Mahinang bulong niya sa sarili, puno ng kadiliman at panlilinlang. May silbi ka pa, Yang Ming, pero kapag tapos na, itatapon na rin kita tulad ng walang saysay na piyesa. Lumipat ang eksena sa isang tahimik na kainan kung saan mag-isa si Juri naglalaro sa baso ng kanyang iced Americano. Halatang balisa siya. Patuloy na nag-iisip kung bakit biglang pinatawag siya ni Ryu. Dumaan sa isip niya, baka naman magtatapat na ito ng nararamdaman? At doon nagsimula ang kanyang imahinasyon. Naalala niyang pumapasok si Ryu, seryoso ang tingin, lalapit, hahaplusin ang kanyang buhok, at mahina nitong sasabihing, "Na-miss kita."
Biglang kumabog ang dibdib niya at hindi lang iyon ang tila kumilos. Namula siya ng todo sa sariling pantasya at agad na tinakpan ang muka. Ano bang iniisip ko? Bulong niya sa sarili. Kalma lang, hindi pwedeng makita niya to kapag dumating siya. Bumukas ang pinto at agad siyang napabalikwas sa katotohanan. Pumasok si Ryu, kalmado gaya ng dati, ngunit may bahagyang bakas ng pag-aalala sa mga mata. Dumiretso ito sa kanya at mahinang nagtanong, "Maayos ka lang ba? May nangyari ba?" Halos mapatayo si Juri sa gulat at mabilis na sumagot, Ah, ah, oo, wala, ayos lang ako." Dahil sa hiya, lalo siyang namula. Na-order ko na nga pala yung paborito mong iced americano. May extra shot pa. Ipinush niya ito sa harap niya, pilit na ngumiti. Ngumiti rin si Ryu, tumango at kinuha ang inumin. Salamat. Tahimik silang pareho habang umiinom. Si Juri pilit nagkukunwaring kalmado, kahit pakiramdam niya'y mababaliw na sa kaba. Bakit parang ang awkward nito? Reklamo niya sa isip. Siguro dahil sa mga kabaliwan kong inisip kanina. Ngunit si Ryu, salamat sa Ruin of Thoughts, ay bahagyang nakabasa ng kanyang iniisip. At kahit siya ay bahagyang nailang. Upang basagin ang katahimikan, tinanong niya, "Na-meet mo ba si Black Scythe noong round five?" Napangiti si Juri at tumango. Oo, at nangyari lahat gaya ng sabi mo. Akala ko hindi niya ako papansinin, pero nang makita niya ang buff skill ko, pumayag siyang makipag-party. Ngumiti si Ryu. Sabi ko na nga ba, kahit sino, gugustuhin kang makasama kapag may ganyang kakayahan. Nagpatuloy si Juri, masigla na ngayon. Ang galing mo talaga, Ryu. Dahil sa payo mo, nakakuha ako ng second place sa unang pagkakataon. Talaga? Ngumiti si Ryu, taos puso. Congratulations! Namula si Juri. At nakakuha rin ako ng magandang reward. Ibinunot niya mula sa inventory ang isang kwintas. Namilog ang mga mata ni Ryu nang makita. Isang epic grade agility necklace. Inaamin kong napakahalaga niyan, sabi ni Ryu. Ngunit itinulak ito ni Juri sa kanya. Sa'yo na, hindi ko ito mararating kung hindi dahil sa'yo. Hindi tama na ako ang mag-keep nito. Umiling si Ryu. Salamat, pero hindi ko kailangan. Hindi naman ako nakatuon sa agility bilang prophet. Nagkunwari pa siyang nagbuntong hininga. Sa totoo lang, halos hindi ko nga alam kung paano ako nakaligtas. three hundred orcs sa loob ng siyam na oras at tatlumpu't limang minuto. At hindi pa ako level twenty. Kung Oscar-winning performance lang, panalo ka, sabi ng narador. Kahit isang veteranong manloloko, maniniwala sa kasinungalingang iyon. Nalungkot si Juri at ibinalik sa inventory ang kwintas. Oo nga naman, mahina niyang sabi. Hindi ka naman talaga pang direct combat.